Babalik pa kaya siya?
Eh kung babalik ba siya, tatanggapin niyo pa rin?
Hindi ko alam kina Maylene at Mama. Eh, ako, hindi ko pa rin alam. Basta marami lang akong tanong na gusto ko masagot niya.
Baka naman nagsisisi na rin siya nun sa mga kasalanan na gawa niya noon. Malay mo, nahiya lang siyang nagpakita. Para bang yung tatay ko nun. Sana nga eh, matagal na siya lumapit nun para maaga ko rin siyang napatawad.
Alam mo, Papaw, siguro kung buhay pa yung tatay mo, naku, magiging proud yun sa'yo. Lalo na ngayon, mag-aaral ka ulit. Alam mo, hindi ko nga in-expect na kukuha ka ng ganong course eh.
Yung kasing pagtatanim ng mga halaman at ibang bulaklak, dati ko nang gusto yun.
Paano kaya kung pumasok ulit ako sa ospital? Eh, namimiss ko na kasing i-practice yung career na gustong-gusto ko. Parang yung gagawin mo ngayon. Alam mo, Papa, bata pa lang ako. Gustong-gusto ko na talaga maging nurse.
<laughs> Ah, sige, Mama. Oh. Sabay nating tutuparin yung mga pangarap natin. Basta may oras tayo sa mga bata, wala naman siguro masama ron. Suportahan tayo sa isa't isa.
Papaw, sana nga bumalik si Daddy. Para naman maipakilala kita. Ako, sigurado ako matutuwa yun na nakahanap ako ng mabuting asawa.